Okay guys, mayroon kaming service dito na EUROTEK, no? Ang problema nito guys, ang sabi ng customer natin, bumabalik sa 20, no, yung program niya kapag nag-spin na or yung rinse, no? Hindi siya na tumutuloy, bumabalik siya sa 20, no? So ayan, ginagawa natin guys, ilagay natin siya sa spin para makita natin kung anong problema ng washing machine na ito, no? Para ma-identify natin kung anong problema niya. So ayan, ilagay natin siya sa spin. Ayan. So antayin lang natin umikot, no? Ayan.
Ay,
So ayan, napansin natin guys, umiikot yung pulsator, hindi sumasabay yung pinaka drum na, no? So yung pulsator lang umiikot, no? Pero mayroon naman siyang narinig na hatak sa ilalim, pero hindi umiikot yung pinaka drum, yung pinaka pulsator lang guys yung umiikot, no?
kaya siya bumabalik kasi yung umiikot.
Kaya pala na bumabalik ito kasi yung mangyari, yung mga damit humahampas sa gilid.
Tingnan natin yung likod siya.
So mangyari, tatamaan niya yung pinaka drum sensor or drum bump switch. So babalik siya sa program, no? Bumabalik siya sa huling program. So bumabalik siya sa 20, no? Pag mag-attempt siya ng umikot, no? So ayan ang ginawa natin guys, buksan natin tong likod. Ayan, tingnan natin kung anong problema ng washing machine na ito, no?
Rinse na.
So ayan. So binuksan natin dito, ayan. Nahila natin to yung clutch niya, nahihila naman, no? Ayan. Nahihila naman yung clutch niya.
Lang yan pag ano mo ah.
Ayan. So tingnan natin. So gawin natin guys, hilain natin yung clutch, tapos ikutin natin yung drum.
Ikutin ko dyan. Ikutin ko nga.
Tingnan natin kung malambot or sumasabay ba. Ayan. Tulad nito guys, nakahila sa baba yung clutch, tapos ikutin dito. Ayan, malambot. So ibig sabihin, walang problema yung sa gearbox, no?
Durog na.
So ayan. So nakita natin guys, itong drain motor, no? So ang drain motor niya guys, kinalawang na yung pinaka-base niya.
Sa doon.
Ayan, ito guys, oh, ayan, kinalawang na.
Buksan mo.
So pag humatak siya, dahil mabigat yung hinahatak niya yung clutch, ang nangyayari, sumasabay yung drain motor.
Mayroon mga drain mo.
Kaya yung hatak niya guys, bitin. Kumbaga hindi niya mahatak ng pulley yung pinaka-clutch niya kasi mabigat yung matigas yung clutch guys eh.
Dahil nga dito yan.
So kung sira yung drain mo, yung pinaka-base niya, sumasabay yung paghatak niya, parang half lang. Kung sa clutch pa, parang naka-half clutch lang. Kaya hindi papasok yung gear para doon sa kanyang pag-spin. No? So nakita natin guys, ang problema ay yung kanyang drain motor. Kinalawang yung base ng drain motor. Kaya ito guys, oh, yan oh, halos putol na nga yung kabilang side. Kaya nangyayari guys, nakaka-drain siya pero hindi niya mahatak ng todo yung pinaka-clutch ng gearbox.
Kasi yan. Kaya siya umaalog kasi hatak. Wala siyang Oo, yun.
Na, kaya half, parang naka-half lang. Kaya hindi iikot yung drum.
Meron tayo dyan eh.
At yung mga damit guys, kapag nag-spin yan, nasa kabilang side lang. So mag-e-error lang siya na mag-e-error kasi nga hindi niya mai-balance dahil sa yung ilalim lang ang umiikot, no. So napaka ano rin itong washing machine, no. Ayan, tulad niyan guys, napalitan natin ng drain motor yan. Ayan. So ang drain motors guys ng EUROTEK, medyo mahirap siya hanapin, no. Pwede nyo ilagay diyan guys yung drain motor ng Samsung Wobble, no. Ayan, pwede nyo ilagay. Pero ang problema lang, dapat meron kayong wire type na drain motor ng pang Samsung Wobble para pwede nyo gamitin dyan sa EUROTEK, no. So ayan. So ayan, dinudugtong lang ng kasama natin, no. So ganun po guys sa automatic washing, no. So medyo mahirap talaga i-troubleshoot yung automatic washing kung hindi natin na actual, no, na nakikita yung problema. Kasi kung hindi natin ma-actual troubleshoot, iba-iba ang problema, no.
Yung board.
Kung itawag nyo lang sa amin yan na ganun ang problema, pwedeng sabihin namin na suspension rod ang problema. Kasi nga, humahampas siya sa body kapag nag-the dryer, no. So ayan, titesting na natin guys. Ayan. So okay na po, no. Maganda na po yung ikot niya. Ayan, narinig na natin guys. Umiikot na siya. Nag-spin na, kasama na yung drum.
Kaya sa kasi
Ayan. So ganun lang naman guys, no. Kapag hindi sumasama yung drum, ang naging dahilan lang dyan yung sa preno, baka hindi na-adjust, no?
nagawa yung mga damit
Or yung gearbox nag-stuck. So ganun lang naman yan guys. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye.